May gubat sa probinsya na tinaguriang sumpain. Maraming pumasok. Iilan lang ang nakabalik. Ano ang nagtatago sa dilim? Lumaki si Arnel sa isang maliit na baryo sa Quezon. Isang baryo na napapaligiran ng bukirin at masukal na kagubatan. Bata pa lang siya, lagi na siyang binabalaan ng kanyang lola Nena. Huwag kang maglalakad mag-isa sa gubat ng kanluran kapag mag-aalas sais na ng hapon. May mga bantay doon, hindi tao, engkanto. Pero tulad ng karamihan ng kabataan, hindi niya ito sineseryoso. Isang araw ng buwan ng Mayo, kasagsagan ng pista sa kanilang baryo, napilitan si Arnel na pumasok sa gubat upang mangahoy ng kahoy. Alas singko ng hapon nang siya'y pumasok at hindi niya namalayang lumipas na ang oras. Pagdating ng alas sais, nagsimulang bumigat ang hangin. Tahimik ang paligid. Wala man lang huni ng ibon o ingay ng mga kuliglig. Bigla niyang naamoy ang isang napakatamis na halimuyak. Amoy sampagita at rosas na sabay-sabay. Nang lingunin niya ang paligid, may nakita siyang liwanag na tila kumikislap sa pagitan ng mga puno. May tao kaya ron o mga kasamahan ko? Bulong niya. Sinundan niya ang liwanag. Ngunit habang palalim ng palalim siya sa gubat, tila ba umiikot siya sa iisang lugar. Ang daan na alam niyang dinaanan niya kanina ay biglang nawala. Doon niya narinig ang pagtawa ng isang babae. Malambing. Mahina. Ngunit sa bawat hakbang niya, palakas ng palakas. Hanggang sa harap niya mismo, lumitaw isang babaeng nakaputing saya. Maputi at mahaba ang buhok, at mga matang tila nang-aakit. Arnel, tawag ng babae. Halika, sumama ka sa akin. Natigilan siya. Paano nito nalaman ang kanyang pangalan? Sinubukan niyang umatras ngunit napansin niyang tila hindi gumagalaw ang kanyang mga paa. Parang may mabigat na pumipigil sa kanya. Kinabukasan, nakauwi si Arnel sa baryo. Pero kakaiba na siya. Hindi siya makatingin ng diretso sa mga tao. Laging tulala at madalas may kinakausap na wala namang tao sa paligid. Napansin ng kanyang nanay na tuwing alas sais ng gabi, bigla itong nawawala. Lalabas ng bahay at matatagpuan na lang sa gilid ng gubat na parang hinihintay ang kung sino. Isang gabi, sinundan siya ng kanyang pinsan.
Nakita nitong nakatayo si Arnel sa ilalim ng malaking punong balete, kausap ang tila wala. Pero nang lapitan niya, nakita niyang may isang babae sa tabi ni Arnel. Isang babaeng napakaganda, ngunit ang mga paa ay nakalutang sa hangin. Natakot ang pinsan niya at dali-daling umuwi. Pag-uwi, kinwento niya ang lahat kay Lola Nena. Pinatawag agad si Mang Andong, ang albularyo ng baryo. Dinala nila si Arnel sa loob ng bahay at nagsagawa ng ritual gamit ang kandila at usok ng insenso. Habang ginagawa ang orasyon, biglang nagsisigaw si Arnel.
Huwag niyo siyang sasaktan. Mahal ko siya. Siya ang magiging asawa ko.
At doon, lumabas ang boses ng hindi tao mula sa bibig ni Arnel. Malalim, malamig, at nakapanghihilakbot. Hindi niyo siya maangkin, siya ay sa amin. Nagsimula na ring gumalaw ang mga bagay sa loob ng bahay. Pumipintig ang mga dingding at may malamig na hangin na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Dinala siya ng pamilya sa simbahan. Ngunit sa mismong harap ng altar, biglang nagwala si Arnel. Para bang may napupuot na nilalang sa loob niya. Ang kanyang balat ay nagsimulang magkulay abo at ang kanyang mga mata ay tila kumikinang sa dilim. Lumapit ang pari at inilapit ang krus sa kanya. Nagsisigaw siya ng napakalakas sabay. May bumalibag na hangin sa loob ng simbahan at lahat ng ilaw ay namatay. Sa kadiliman narinig nilang muli ang boses.
Hindi niyo kami matatalo. Sa kanya na ang mundo. Sa amin na ang kaluluwa niya.
Pagbalik ng ilaw, nawala ng malay si Arnel. Kinabukasan, tila normal na siya, ngunit hindi na siya nagsalita patungkol sa nangyari. Ngunit isang gabi, bigla na lang siyang nawala. Walang nakakita kung saan siya nagpunta. Hanggang ngayon, may nagsasabing naririnig pa rin sa gubat ng kanluran ang boses ni Arnel kasama ng babaeng engkantada na minsang nagpakita sa kanya, at ang sino mang mapadaan doon pagpatak ng alas sais ng gabi ay maririnig ang bulong. Ah, halika, sumama ka sa amin. Matapos ang misteryosong pagkawala ni Arnel, naging katahimikan ang baryo. Ngunit hindi nagtagal, nagsimula ang mga kwento ng mga taong nakaririnig ng boses sa gubat tuwing gabi. Mga magsasaka ang unang nakapansin kapag bandang alas siyete ng gabi. Habang naglalakad pa uwi, may maririnig silang nagbubulong. Tulong, tulungan niyo ako! Minsan malinaw na tinatawag, Kuya, Inay, tulungan niyo ako. At ang mas nakakakilabot boses iyon ni Arnel. Hindi mapakali si Elmer, pinsan ni Arnel na siyang unang nakakita sa engkantada. Sa konsensya niya, pakiramdam niya ay siya ang dahilan kung bakit hindi na natagpuan si Arnel.
Kaya't kinausap niya si Lola Nena. Lo, baka pwede nating hanapin si Arnel. Hindi naman pwedeng pabayaan na lang siya. Mahigpit ang tingin ng matanda. Elmer, ang hinahanap mo, baka hindi na si Arnel. Kapag kinuha ng engkanto, hindi na siya tao. Pero matigas ang ulo ni Elmer. Kaya't nagpasya siyang magsama ng dalawa pang kaibigan, sina Dindo at Ruel. Mga kababata ni Arnel na handa ring sumugal. Gabi ng Biyernes. Tatlo silang nagpunta sa gubat ng kanluran. Nagtuloy sila bandang alas siyete. Dala ang flashlight, bolo, at rosaryo. Sa una, parang normal lang ang paligid. Ngunit nang tumuntong sila sa ilalim ng punong balete, nagsimulang bumigat ang hangin. Biglang namatay ang dalawang flashlight. Ang natira lang ay ilaw ni Elmer. Doon nila narinig ang tinig. Elmer, bakit ang tagal nyo? Dito ako, tulungan nyo ako. Mabilis silang lumakad. Ngunit pakiramdam nila'y umiikot lang sila sa iisang lugar. Paulit-ulit nilang nakikita ang parehong puno, ang parehong bato, at ang parehong palumpong. Parang hindi tayo umuusad, pabulong na sabi ni Ruel. At biglang napansin ni Dindo wala na si Ruel. Nasa gitna siya kanina. Pero saglit lang silang tumingin sa paligid at nawala ito na parang bula. Habang patuloy silang naglalakad, narinig nila ang paghikbi ni Ruel. Sumunod sila sa tunog at natagpuan siyang nakaupo sa lupa. Ngunit may kasama siyang babae. Isang babaeng nakaputing saya, mahabang buhok, at nakangiti ng malamig. Hawak-hawak niya ang kamay ni Ruel, na parang wala sa sarili. Sumama kayo sa amin! Masaya rito! Wala nang sakit, walang problema! Biglang tinutok ni Elmer ang rosaryo sa babae. Napaatras ito, at ang mukha ay biglang nagbago naging maitim. Mahaba ang dila, at ang mga mata ay itim na butas. Nagsimulang humuni ang paligid na parang may daan-daang kuliglig, ngunit mas malakas at mas nakabibingi. Hinila ni Elmer si Ruel, ngunit nagwawala ito. Bitawan mo ako! Doon ako! Si Arnel andun! Pinilit nilang itakbo si Ruel habang hinahatak siya ni Elmer at Dindo. Ngunit habang mas lumalalim sila sa gubat, mas nagiging kakaiba ang paligid. Ang mga puno ay nagmistulang may mga mukha mga mukhang humihiyaw at umiiyak. Ang lupa ay parang lumulubog sa bawat hakbang nila, hanggang sa tumigil si Ruel. Nandito siya. Paglingon nila, nakatayo si Arnel ilang metro mula sa kanila. Payat na payat na siya. Nangingitim ang balat. At ang mga matay parang basang salamin. Elmer, tulungan mo ako. Hindi ako makaalis dito. Lalapit na sana si Elmer, ngunit pinigilan siya ni Dindo. Wag, hindi na siya tao. Ngunit huli na.
Biglang lumapit si Arnel ng napakabilis at hinawakan si Elmer sa braso. At doon niya naramdaman ang sobrang lamig, parang nagyeyelo ang kanyang dugo. Nagsisigaw si Elmer habang hinihila siya ni Arnel papalayo. Nagsimulang magdilim ang paligid. Tanging mga mata ng engkantada ang kumikislap sa kadiliman, nakangisi at naghihintay. Nabitiwan ni Dindo ang kanyang rosaryo, ngunit agad niya itong dinampot at ipinagdikit sa braso ni Elmer. Biglang napaso si Arnel at napaatras, kasabay ng pag-igaw ng babaeng engkantada. Ngunit bago tuluyang mawala, narinig nila ang boses ni Arnel. Huwag kayong bumalik dito, kasi kapag bumalik pa kayo, hindi lang ako ang mawawala. Kayo na ang isusunod. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na muling nakita si Ruel. Wala ring nakahanap ng kanyang katawan. Si Elmer at Dindo lang ang nakauwi, nanginginig, at hindi makapagsalita ng diretsyo. Ayon kay Elmer, ramdam niya hanggang ngayon ang lamig sa kanyang braso. At tuwing alas sais ng gabi, bigla itong nangangalay at parang hinihila. Sa baryo, mas lalong pinagbabawal ang pagtuntong sa gubat ng kanluran. Ngunit may mga nakakarinig pa rin ng boses ni Arnel at minsan, pati boses ni Ruel. At hanggang ngayon, ang sino mang papasok sa gubat ay tiyak na makaririnig ng bulong. Sumama ka sa amin. Matapos ang pagkawala nina Arnel at Ruel, lalo pang kumalat ang takot sa baryo. Ngunit habang tumatagal, nagsimulang magtanong ang mga tao. Bakit nga ba may sumpa ang gubat na yon? Ano ang pinagmulan ng babaeng engkanto? Si Lola Nena lamang ang tila may alam. Ngunit matagal na niyang inilihim ang katotohanan. Hanggang isang gabi, tinipon niya sina Elmer at Dindo. Tahimik siyang nagsimula. Hindi lahat ng engkanto ay isinilang na ganon. Ang iba, tao rin. Noong panahon daw ng mga Kastila, may isang dalagang nagngangalang Catalina na nakatira sa baryo. Isa siya sa pinakamagandang babae sa buong lugar, maputi. Mahaba ang buhok at mabait sa lahat. Ngunit dahil sa kanyang ganda, siya'y pinagnasaan ng isang Kastilang praile na madalas magpunta sa kanilang baryo. Tinanggihan ni Catalina ang pari. At dahil doon, pinaratangan siyang mangkukulam. Pinilit siyang isumpa at pinalo sa harap ng mga tao. Ngunit bago siya mamatay, nanumpa siya sa ilalim ng punong balete. Hindi ako mawawala. Babalik ako. At kukunin ko ang sino mang magtangkang pumasok dito sa aking gubat. Doon nagsimula ang sumpa. Ang kanyang kaluluway hindi nakatawid naging engkanto na naninirahan at nang aakit ng kaluluwa ng mga dumadaan. Ayon kay Lola Nena, ang gubat ng kanluran ay hindi basta ordinaryong gubat.
Ito'y pintuan papunta sa kaharian ng mga dinakikita at si Catalina ang bantay nito. At ang mas masaklap kapag nakakuha siya ng kaluluwa, hindi lang ito naglalaho. Ginagawa niya itong kasamang bantay ng kanyang kaharian. Kaya't marahil, si Arnel at Ruel ay hindi na basta tao kundi mga tauhan na niya ngayon. Kung hindi ninyo pipigilan, lalawak ang kapangyarihan ng engkanto. Baka isang araw, hindi lang gubat ang kukunin niya, kundi ang buong baryo. Hindi mapakali sina Elmer at Dindo. Kaya't sa tulong ni Mang Andong, nagpasya silang magsagawa ng pagtatanong ritual. Gumamit sila ng kandila, asin, at dasal upang makausap ang mga espiritu. Habang tahimik silang nagrorosaryo, biglang umikot ang apoy ng kandila. At mula sa hangin, may boses na nagsalita. "Lumayo kayo! Hindi ninyo na siya maililigtas. Kami ang may-ari ng kanyang kaluluwa." Ngunit may isa pang boses na sumabay, mahina at puno ng sakit. "Tulungan niyo kami, ayoko na rito." Kilala nila ang tinig si Arnel iyon. Muli silang nagpasya. Pupunta sila sa gubat upang hanapin ang pinagmulan ng sumpaang balete kung saan nanumpa si Catalina. Doon lang daw maaaring wakasan ang lahat. Dumating ang gabi. Bandang alas siyete pumasok sila sa gubat. Habang lumalalim, ramdam nila ang malamig na hangin at nakikita nilang parang lumalayo ang daan kahit naglalakad, hanggang sa nakarating sila sa gitna. Naroon ang napakalaking baletimas, matanda pa sa kahit sino sa baryo. Ang mga ugat nito'y parang mga bisig na nakalabas sa lupa, at sa harap nila nagpakita si Catalina, ang engkantada. Ngunit ngayon, iba ang anyo niya, hindi na lamang magandang babae. Ang kalahati ng mukha'y duguan at sugatan. Tanda ng parusa noong siya'y buhay pa.
Hindi ninyo ako mapipigilan. Sa bawat hininga ninyo, mas lalo akong lumalakas. At ang mga mahal ninyo, isa-isang mapapasakin.
Biglang sumulpot si Arnel at Ruel mula sa likuran ng mga puno. Maputla, walang ekspresyon, at ang kanilang mga matay walang puti, puro itim. "Sumama na kayo," bulong ni Arnel. "Mas madali kung hindi kayo lalaban." Hawak ni Elmer ang rosaryo. Nanginginig. Ngunit kahit anong dasal niya, tila hindi umaabot sa kanila. Unti-unting lumalapit si Catalina habang ang lupa'y umuuga at ang hangin ay parang bagyo nang biglang bumuka ang lupa sa ilalim ng balete. Doon nila nakita isang hukay na naglalagablab, puno ng mga anino at kaluluwang umiiyak. Hinahatak papasok sina Arnel at Ruel.
Ngunit bago tuluyang lamunin, nagsisigaw si Arnel. "Elmer, putulin mo ang ugat, dalian mo!" Walang inisip si Elmer kundi ang itak. Pinutol niya ang isa sa malalaking ugat ng balete. Biglang umalingawngaw ang sigaw ni Catalina. Napakalakas na parang sumabog ang hangin. Nang tumigil ang lahat, nagising silang nakahandusay sa gilid ng gubat. Wala na ang balete. Wala na rin sina Arnel at Ruel. Naging tahimik ang gubat ng kanluran sa sumunod na mga linggo. Wala nang naririnig na boses, wala nang nawawala. Ngunit si Elmer, tuwing gabi, nararamdaman niya ang malamig na haplos sa kanyang balikat. At minsan habang natutulog siya, may bulong sa kanyang tenga. "Hindi pa tapos! Babalik ako! Babalikan kita!" Ilang buwan matapos mawala ang balete sa gitna ng gubat, akala ng lahat ay tapos na ang sumpa. Nagsimula na ring bumalik ang mga magsasaka sa kanilang mga lupa at ang baryo'y muling nakaranas ng katahimikan. Ngunit isang gabi ng Agosto, habang pista sa baryo, may mga batang naglalaro malapit sa gilid ng gubat. Bigla na lang silang nagsisigawan. Nang puntahan ng mga magulang, wala na ang tatlo sa kanila. Ang natira lang, mga yapak na papasok sa gubat at ang amoy ng bulaklak na sampagita na napakatamis at nakakaakit. Muling kumalat ang takot at muling lumapit ang mga tao kay Elmer. Simula noon, gabi-gabi ay may naririnig ang mga tao sa baryo. Mga bulong na tila nanggagaling sa paligid ng mga bahay. "Sumama ka na! Hindi pa ako tapos." At sa bawat gabi, may isa o dalawang tao ang bigla na lang nawawala. Unay mga bata, pagkaraan pati matatanda. Ang iba'y natagpuang tulala sa gilid ng gubat. Nangingitim ang balat at bulag ang mga mata parang natuyong dahon. Si Lola Nena bago bawian ng hininga nagbabala. "Hindi kayo ligtas. Hanggat may naiiwang galit si Catalina, hindi titigil ang sumpa. Isa lang ang paraan tapusin ang kanyang kaluluwa. Ilibing kung saan siya nagsimulang maghiganti." Dahil sa takot, nagpasya si Elmer at Dindo na magtungo sa mismong lugar kung saan pinaratangan at pinatay si Catalina noong panahon ng Kastila. Doon daw, sa lumang sementeryo sa likod ng baryo, nakalibing ang kanyang bangkay. Dala nila ang rosaryo, mga kandila, asin, at dasal mula sa pari. Ngunit dala rin nila ang matinding kaba dahil alam nilang hindi basta-basta papayag ang engkanto na mawala ang kanyang kapangyarihan. Alas dose ng gabi nang magsimula sila sa sementeryo. Sa tabi ng isang lumang lapida, natagpuan nila ang bakas ng matandang hukay. Inumpisahan nilang hukayin iyon gamit ang itak at pala. Ngunit habang lumalalim sila, unti-unting lumamig ang paligid.
Ang buwan ay tinakpan ng makapal na ulap at ang mga anino ng puno ay kumikilos na parang may sariling buhay. Biglang sumulpot si Catalina, mas nakakatakot kaysa dati. Ang kalahating katawan niya ay parang abo at ang kanyang mga matay naglalagablab na pula. Sa paligid niya, lumitaw ang mga anyo nina Arnel at Ruel kasama ang mga batang nawawala. Lahat sila'y nakapila, nakatingin lang parang mga aninong alipin.
Walang makakapigil sa akin. Ang kaluluwa ng bawat pumasok sa gubat, akin na. At kayo, ngayon din, ay isusunod ko.
Mabilis na ibinuhos ni Dindo ang asin sa paligid ng hukay, habang si Elmer ay patuloy na nagdarasal. Ngunit sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, mas lalo pang lumalakas ang sigaw ni Catalina. Biglang bumukas ang lupa at mula rito'y sumirit ang mga kamay ng mga aninong nakagapos. Hinahatak nila sina Elmer at Dindo papasok. Habang nakikipagbuno, nahulog mula sa lupa ang isang lumang kabaong. Nabasag ito at sa loob nakita nila ang tuyot na katawan ni Catalina, ang kanyang labi na hindi pa naaagnas. "Doon sa kabaong!" sigaw ni Elmer. Kumuha si Dindo ng krus at isinaksak iyon sa dibdib ng bangkay. Sumabog ang nakakabinging sigaw hindi lang ni Catalina, kundi ng lahat ng kaluluwang nasa kanyang kontrol. Ang buong sementeryo'y yumanig. At ang apoy ng kandilay biglang lumaki. Parang apoy na galing sa langit. Nang matapos ang lahat, nawala ng malay sina Elmer at Dindo. Pagmulat nila, maliwanag na at nasa gilid na sila ng baryo. Wala nang bakas ng kabaong, wala na ring anino ng mga kaluluwang nawala. Ngunit nakapansin sila ng kakaiba. Sa gitna ng sementeryo, tumubo ang isang maliit na punong balete. Muling nagbalik sa normal ang baryo. Wala nang nawawala, wala nang bulong sa gabi. Ngunit si Elmer, tuwing dumadaan sa sementeryo, nararamdaman pa rin ang malamig na hangin. At isang gabi, habang nakaupo siya sa beranda, may dumaan na hanging may dalang bulong. Pamilyar na pamilyar.
Hindi pa ito ang wakas.
Napatayo siya nanginginig, at doon niya napagtanto ang sumpa ay hindi tuluyang natapos. Natutulog lamang, at sa oras na muling magising, baka hindi na lang ang baryo ang kanyang kunin kundi ang buong bayan.